Mga kamekanik, ito ay ang gagawin natin ay magtatanggal tayo ng power steering gearbox. Mayroon siyang bolt na DCT. Yan. At tinanggal natin yung kanyang high pressure. Yung dalawa. Isa sa taas, yung mahaba sa taas yan. Yung mubo ay sa ubos. Yan. At tanggalin natin na yung, kasi nag-leaking siya. Oh, leak na. Gagawin natin, ilisan natin siya ng oil seal. Oil seal. Okay. Gamit lang tayo ng, kasi ginamitan ko eh, init eh. DCT. Init ah. Gamit ang DCT. Ito ay okay. DCT. Yan, DCT yan. Katubang rin, wala. Okay. Yan ang bolt. Dito lang muna. Lagyan po natin ng grasa o pantog na nga. Ating haita, gahi kayo. At ito. Ayan. Ito ay Nissan Atlas. Atlas ito, Nissan Atlas. Kasi nag-leaking siya eh. Gagabay natin ay ito, yan. At ito ay sikwatin na lang natin ito. Sisikwatin natin para makuha siya. Okay. Paano ba magsikwat? Walang isa na isa ng video. Kaya mahirap. Okay lang. Ang gagawin natin eh, sikwatin natin siya. Yan. Okay. Yan. Hindi sila matanggal. Okay. Mahirap talaga. Ito lang mag-isa yung video.